Kamusta mga idol? PBA update muna tayo. Isyu ng height limit sa mga PBA import na tuldukan na. Pinag-aaralan na nga ni Commissioner Willie Marcial na ipatupad na next season ang no height limit sa mga import na gustong kuhanin ng mga PBA teams. Matatandaan na naging mainit ang isyu na ito nung mga nakaraang buwan dahil tanging ang PBA nga lang naman ang nag-iisang professional league sa buong mundo na nagpapatupad ng batas para sa height limit ng import na pwedeng maglaro sa liga. Matatandaan na isa si ex-NBA player Dwight Howard ang bumatikos sa PBA matapos niyang ipahayag sa social media na desidido siyang maglaro sa ating bansa.
PBA, I'm only 6'9", man. Don't get me in the league. Stop playing.
Sinabi ni Howard na isa siyang 6'10" kapag suot niya ang kanyang sapatos. Nalaman niya na lang na hindi pala siya kwalipikado dahil nga sa 6'9" lang ang height limit ng import sa PBA.
I am so mad. I can't help but scratch my head. How can there be a basketball league that has a height limit? Huh? Tell me, where in the world can you find a league that disallows big man to play?
Ngayon nga ay malaki na ang posibilidad na makapaglaro na siya sa ating liga sakaling ma-approve na ni Commissioner Marcial ang batas na nag-aalis sa height limit ng mga import. Kapag nagkataon ay siguradong maglalaro siya sa Converge Fiber Xers kung saan team manager ang bilyonaryong si Jacob Lau, na siyang kumbinsi kay Howard para maglaro siya sa koponan ng Strong Group Athletic na nagrepresent sa Dubai International Basketball Championship. Kung kayo ang tatanungin mga idol, seryoso kaya si Dwight Howard na maglaro sa PBA kapag inalis na ang height limit sa mga import? Comment down below. Isa pang miyembro ng Strong Group Athletic na nagpahayag ng pagkadismaya ay si former Gilas naturalized player Andray Blatche. Sobrang panlulumo daw na hindi man lang siya nabigyan ng pagkakataon na makapaglaro sa PBA dahil sa height limit na yan. Si Blatche ay isang 6'11" player kaya hindi siya swak sa criteria ng isang PBA import. Marahil nga ay naliwanagan na din ng buong PBA board na dapat na nilang alisin ang batas na ito dahil hindi ito nakakatulong sa buong liga at maging sa preparasyon nila sa mga international games. Hindi kasi nasanay ang mga local player natin na makipagkumpetensya sa mga matatangkad na basketball player sa buong mundo. Halimbawa na nga lang si June Mar Fajardo na tinagurian pa namang 7-time PBA Most Valuable Player, pero pagdating sa mga international games na pinaglaruan niya eh nilalamon lang siya ng buo ng mga halimaw na foreign players. Marahil nga ay naiilang din siya sa malalaking player na nakakatapat niya mga idol. Ito ang naging problema ng PBA kaya nahirapan din tayong mag-adjust sa mga international games kung saan malalaking manlalaro ng iba't ibang bansa ang nakakatapat natin mga idol. Ngayong aalisin na ang height limit para sa mga PBA import, magkakaroon na ng pagkakataon ang mga mahihinang koponan na matapatan ng powerhouse team na SMB, kung saan si June Mar Fajardo ang nagiging pangtapat nila sa kalaban. Katulad na nga lang ito sa nangyari noong 2015, kung saan pinabagsak ng Kia Carnival ang San Miguel Beermen sa pamumuno ng 7'3" import na si PJ Ramos.
Nung mga panahong yun eh hindi pa masyadong hinog si The Kraken, pero isa na siya sa mga kinakatakutan ng mga PBA teams dahil wala silang pangtapat sa 6'9" center ng SMB. May mga nagsasabi na ang SMC daw ang humahadlang na alisin ang height limit sa mga import na hindi naman kayang tanggihan ni Commissioner Willie Marcial. Ito din marahil ang dahilan kung bakit bagsak na bagsak na ang kalidad ng PBA. Hanggang dito na lang muna mga idol. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa videos na aking ipapalabas patungkol sa basketball. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please consider to subscribe at huwag kalimutan pindutin ang like at notification bell button para updated ka sa videos na aking ipapalabas. Salamat mga idol!